You call me señorita. I wish I could pretend I
Kaya pala, ito ang mga sinabi ni Kuya Big Brother kay J M. Dahil alam, at ramdam na din ni Kuya, ang feelings ni J M Ibarra para kay Fyang Smith. Sa loob pa lang ng B N K, ramdam na din ni Kuya Big Brother ang feelings ng J M Fyang. Kaya ginatungan ni Kuya ang boundaries kina J M at Fyang. Para matest niya si J M kung ano ang totoong nararamdaman nito. Kaya sa ginawa din ni Kuya, buong taong bayan, at si Kuya mismo, ang nakapanood, at nakaramdam, na mahalaga si Fyang Smith kay J M Ibarra. Wala siya bukang bibig, kundi si Fyang. Ngayon, ang advice ni Kuya kay J M Ibarra. Naakma lahat, sa namumuo, at lumalalim nitong pagtingin, at pagmamahal, sa kanyang best friend. Ayon kay Kuya, ang inyong samahan, ay maging daan ng inyong tagumpay. Lalong-lalo na, ang inyong kaligayahan. Mahalaga ang kaligayahan ninyo para sa amin. Tama J M Fyang, mahalaga ang kaligayahan ninyong dalawa. Kung saan kayo komportable, kung saan kayo may peace of mind, doon kayo. Kaya nakikita namin na ang inyong samahan ay iyan ang kaligayahan ninyong dalawa at ang inyong pamilya. Bonus na lang, at sobra kayo minahal ng taong bayan, dahil na din sa pagiging totoo ninyo sa inyong sarili.
Yeah, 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 yeah.